Sa video na to, iti 3 star natin tong Fully Staffed Controllable Hero Challenge ng Minion Prince ngayong Clash Win o kaya Halloween season dito sa COC. Pero bago natin yung simulan, gusto ko lang ipakita sa inyo na meron tayong mga free items na pwede natin makuha sa Supercell Store. Ang gagawin lang natin is mag-login lang tayo gamit yung ating Supercell account o yung ating Supercell ID. Tapos pagkatapos nun, punta lang tayo doon. So right now, punta tayo ngayon dito sa ating Supercell Store. So nakalagin na yung aking second account dito. And makikita mo, pag bumaba tayo dito, in-scroll natin sa baba. Dito sa Happy Clash Win, meron pa tayong 10 days para i-claim ito. Meron tayong free na Rock Medals. Tapos sa baba naman, makikita mo rito na meron tayo ditong free na builder potion at saka free na research potion. Tapos bukod pa dyan, sa mga yan, meron pa tayong additional na bonus na Rock Medals naman. So ito yung mga naunang Rock Medals na free. Kung hindi mo pa ito na-claim, i-claim mo na to dahil libre lang to. And pwede mo tong ibili sa trader dun sa game. So right now, i-claim na natin siya. Okay, 100. Nakita natin. Ayan, pumasok na yung 100 na ano. So ito pa, claim natin to, pang 200. Okay, so pangalawa na yon. So close natin yan. Tapos claim pa natin tong another 100 dito. Okay, yan, pangatlo. So naka 300 tayo na Rock Medals doon. So check nga natin kung pumasok. So ayan, meron na akong 300 na Rock Medals dito sa Clash Win, dito sa event, sa medal event natin. So right now, claim naman natin tong builder potion at saka research potion. Ito naman sa pagkakaalam ko, compensation ito ng nangyari kahapon, which is yung nagkaroon ng bug at hindi natin mailagin yung ating mga account. Diba maraming nagsasabi na nahack nga raw yung account nila, na-delete yung account nila, pero hindi po yun totoo. Ang ano po dyan, nagkaroon lang ng konting bug and right now okay na siya. Pwede mo nang ilagin yung iyong account. Kahapon kasi nagkaroon ng problema sa paglalagin gamit yung Supercell ID. Parang hindi nagsisend ng mga verification code, parang gano'n. So right now, i-claim na natin to. Okay, na-claim na natin. So ayan, pumasok na yung builder potion at saka research potion. So yun, ang gawin mo, i-claim mo na. Sayang kung hindi mo ma-claim. So right now, simulan na natin i-3 star itong Controllable Hero Challenge na fully staffed. So ang gagawin natin para ma-3 star natin to, drop lang natin yung Minion Prince dito sa baba. Tapos focus natin tong single Inferno. Okay. So pag nawasak yan, tirahin na niya dito. Tapos hintayin lang natin i-focus ng monolith yung mga Geodude. So ayan, saka natin pakawalan yung Lavaloon. So pag pino-focus na ng monolith yung Lavaloon, sa akin natin yung monolith kasi medyo delikado yan. So ayan. Okay. Tulungan natin silang wasakin tong multi-target. Tapos punta tayo dito sa multi-gear tower. Okay. Tapos sa single inferno. Okay.
Tulungan, wasakin natin yung mga kayang pumatay sa ating Minion Prince. Kaya muna natin ng konti yan. Wala na natin yan. Tapos patayin natin tong Minion Prince dito. Ah, kailangan ibabak natin. So, kailangan natin i-back ng konti, ang bahagya para hindi mamatay agad yung ating Minion Prince. So, alanganin na HP ng aking Minion Prince. Pero patayin na natin yan. So, as much as possible, protektahan natin. Huwag mabawasan yung HP ng ating Minion Prince para hindi siya agad mamatay. Tapos, ang priority nating wasakin dito, yung mga air defense, monolith, yung mga yan. So, okay. Inaatake na tayo. So, back natin ng konti. Okay, wasakin na natin ito minion itong, okay, nag-ano siya, nag-inv. Balikan natin to. Okay. Okay, wala na halos HP ang ating Minion Prince. So, as much as possible, kung kaya nating ma-minimize yung HP ng Minion Prince, gawin natin yon kasi limited, wala naman tong heal. So, meron lang tayo heal spell. So, makikita mo dito, pasukin natin yung heal spell para kahit paano makarecover tayo ng HP. Okay. Kumbaga sa ano, atras abante lang ang gagawin mo rito. Pakawala na natin yan. Okay, wasakin natin yung single. Okay, back tayo ulit ng konti. Tayo dito sa, tayo natin tong Super Witch. Okay, hayaan na natin yan. Wala natin tong heal spell. Para kahit pa paano makarecover yung HP ng ating Minion Prince. Kung makikita mo, 3 star na natin siya na hindi natin namamalayan. So yun, na 3 star natin, ganun lang siya kasimple. Atras abante lang ang gagawin mo. Tapos, yun nga, as much as possible, wasakin mo muna yung mga air defense, yung monolith, tapos yung Minion Prince na hero defense dito sa challenge na to. And pag ginawa mo yun, mati 3 star mo na to, and makukuha mo yung mga rewards, yung 400 XP, 25 gems, at saka hero potion. So yun lang, bali dito na matatapos sa ating video. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo po to, like and subscribe na po kayo sa aking channel. Maraming maraming salamat po.